Ayan mga idol, nakachamba tayo ng ano, banak. <laughs> What's up mga idol? Welcome back po sa ating uh, YouTube channel mga idol. Ayan, matagal tayong hindi nakapagpana sa ilog mga idol. So araw po ng linggo ngayon mga idol. So ayan, balik ilog na naman tayo mga idol. Uh, tanghaling tapat na mga idol. Medyo tinanghali tayo uh, pumunta dito sa ilog mga idol. Uh, pero dito sa ano, kalaki ang ilog mga idol, malabo. Kaya dito na naman tayo sa dati mga idol na spot dito mga idol, pataas. Uh, doon po sa kalaki ang ilog mga idol ay malabo. Ayan. So ayan, paano mga idol? Uh, sisisid na mga idol at uh, ano man po ang ating uh, mahuli ay yan, siya po nga uh, ulam natin mamaya nga po mga idol. Yan, so paano mga idol? Thumbs up po sa inyong lahat mga idol. Let's go!
Ayan mga idol, nakachamba tayo ng ano, banak. <laughs> Oh. Banak is life. Diba? Hindi ko lang nabidyoan kasi ano, ah, matagal bago dadaan yung mga ano, banak. Ah, muntik nang masalit mga idol. Oh, late na lang yung kumakapit. Ayos. Ayos na yan mga idol. Ah. Ay. May butas. Mga idol, yan. Bali, naahon, naahon na tayo mga idol. Ah, medyo madalang ang uh, isda mga idol. At uh, malabo. Malabo dito sa kalakihang ilog.
So ito lang yung ating huli mga idol. <laughs> Isang banak idol. Yan o. Banak. Saka uh, karpa na maliit. Saka tilapiyang isa. Saka ito, gumpap, ah, ano, liddeg. Liddeg sa Ilocano. Yan o. Ayos na yan mga idol. Oh. Oh, anong tawag dito sa inyo mga idol? Ah, liddeg ang tawag namin dito, Ilocano. Liddeg. Oh. Ito yung ating ah uh, uh, banak, karpa, tilapia. Ayan. Okay na yan mga idol. Ah, importante mga idol ay meron tayong nahuling uh, ano, pangulam mga idol. Ayan, so paano mga idol hanggang sa muling uh, episode natin mga idol. So yan. Thank you for watching mga idol.